Katotohanan sa third party at hiwalayan nila Liza Soberano at Enrique Gil. Pinag-uusapan nga ngayon sa social media ang estado ng relasyon ni Liza at Enrique, matapos mapabalita ang isang nakakagulat na balita na naghiwalay na silang dalawa. Ayon sa nakalap namin na balita ay nagkaroon umano ng third party kaya naghiwalay ang dalawa na kung saan dahil dito ay nasira ang relasyon ng LizQuen couple. Inamin na din ni Liza na si Enrique ang bumitaw at nagkaroon ng iba kaya siya iniwan nito. Ani pa niya, labis din daw siyang nasaktan sa ginawa ni Enrique at hanggang ngayon daw ay hindi nito makakalimutan ang ginawang panloloko ni Ken. Samantala naman, nagbigay na ng pahayag si Enrique Gil tungkol sa isyu na ito, at dito na rin nakumpirma na meron nga itong pinalit kay Liza Soberano. Ayon pa kay Ken ay wala na raw itong nararamdaman na pagmamahal kay Liza. Dahil sa palagi daw busy ang aktres at hindi na siya nagkakaroon ng time para sa kanilang dalawa. Dahil sa sinabi ni Enrique ay nagalit ang aktres na si Liza Soberano at sinabing pa-victim lang ito. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.